So here ulit. So yun guys, gawin naman natin itong Asahi na to. Ah, tower fan daw yata tawag dito. Ayan. So ang hangin niya, ayun. Pinaka-L E C niya. Kung makikita nyo, ayan ang itsura niya. So ang tatak niya ay Asahi five years warranty. So baklasin natin to guys. Tingnan natin kung ano nangyari. Kasi may power naman siya pero ay umandar nung pinaka ah, L E C niya na yon. Kung nakikita nyo ba? Hindi. Ah, ayun. So saksak natin guys. Para pakita ko sa inyo na may power siya. One. Ayun o. Tingnan nyo guys, hindi siya umaandar. Ayan o. Two, three. So matigas siya, no? Baka yung pinaka-bushing niya. Ayan, may power siya pero ayaw niya umandar. Ayan. So baklasin natin to. Tingnan ko lang kung ano yung pwedeng mangyari dito, no? So balikan ko na to guys at babalikan ko kayo. Nakikita ko mga tornilyo. So ito naman tanggalin natin. At wala akong ibang nakikitang tornilyo dito. Ayan. Ayan yung mga tornilyo. Ayan. So baklasin ko lang to at babalikan ko kayo. Okay. Tinanggal ko lang to. Ito lang yung nakalagay yan dyan. Ayan ang itsura makikita natin. So ito yung fan. O, malambot naman siya pag umaandar. Ah, hindi ko lang alam kung bakit. Ah, ano nangyari? Kung parang sumasayad ba? So test rin natin. Andarin natin kung bakit. Ayan. O, ayaw talaga. Ayan, umaandar siya. Pero titulak. Baka try natin yung capacitor dito. Baka may problema yung capacitor niya. So hanapin lang natin kung ano nangyari. Ayan, oh. Pero, ayan, napipigilan siya. Ayan, oh. Parang may tumatama sa kanya. Oh, ewan ko ba ano yun. Bakit ganun? Lumuluwag. Ayan, oh. So, balik ako kayo guys. Tignan muna natin yan. Ayan, hindi na siya bumandar. <laughs> So, wait lang. So, yun guys, uh, may tornilyo dito. Tinanggal ko lang dyan. Tapos tingnan natin kung maangat na natin yan. Tingnan yung mga tornilyo niyan. So, balikan natin kayo guys. Ayan, dami dumi, oh. <laughs> Ayan. So, angat lang natin to. So, umangat na natin siya. Ha? So, tanggalin ko lang muna yan guys. Guys, uh, pag tinanggal nyo to, susungkitin nyo lang to para matanggal nyo yan. May mga tornilyo dito. Ayan. So, flex lang natin para alam natin kung paano natin siya babaklasin, no? So, tanggalin natin tornilyo dito. Tapos yung tornilyo dito, tinanggal na natin. At maangat na natin to. Balik ako kayo guys. Guys, sa pagtanggal natin ito, ayan na. Angat nyo na siya at makikita nyo yung timer at yung switch, yung motor, at yung capacitor. Ito. So, baklasin natin yan. Tingnan natin kung sakaling capacitor lang, no? Pero ba't umuuga kaya ito? Ayan, ang laki na uga, oh.
Ayun, oh. So, tingnan natin yan kung bakit. Baka nawala sa balance to. So, malalaman natin mamaya pag pilaklas natin yan. So, paklasin ko muna yan at babalikan ko kayo. Drew, bakit? <laughs> So, ayun guys, babalikan ko kayo. Try ko muna palitan ng capacitor to. Na, tanggalin natin capacitor.
Ito. Yan.
Motor. So, yun guys, ito yung capacitor niya. Ah, uh, one point five. So, palitan natin one point five baka sakaling umandar siya, no? So, balikan ko kayo. Ay, tsura niya. No. Guys, pinalitan na natin ang capacitor. Ayun yung capacitor na nilagay natin. one point five din. At, ito rin. Yung dati niyang capacitor. So, test rin natin. So, nakasaksak na yan guys. Ayan. Saksak na natin siya. Ayan, hindi ka makita yan sa tester. So, one. Yun, umandar na siya. one, two, three. So, may, ayan na, may hangin na. No? So, kanina kasi guys ay wala. No? So, problema niya ay capacitor. Kasi may kuryente pero hindi niya kaya paandarin, no? So, paano ko nasabi na capacitor? Ah, testerin natin yung capacitor para makita natin. Buti muna natin to. Tapos, testerin natin yung capacitor. Saksak natin to. At balatan ko to at babalikan ko kayo. Wait lang guys. Yun guys, ah, lagay natin sa U F. Kita ba? <laughs> U F. So, testerin natin. Testerin natin to capacitor na to. Yan. At nasa pa isa. Ito, to, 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 to. Yan. Yan. So, lumalabas lang sa kanya ay ay, <laughs> wait lang guys, wait lang, wait lang, wait lang. So, yun guys, ang lumalabas lang sa kanya ay zero zero. O, zero one. Ayan o, zero one. O, ayan, zero zero. Ayan. Ayan ang lumalabas sa kanya. So, ibig sabihin, ah, uh, may problema na tong capacitor niya na to. So, testerin naman natin itong, ah, itong capacitor na to. Hugutin natin muna dito. Ayan. Tapos, testerin natin dito. So, yun guys, oh. Ah, uh, tinester natin ito. Ang lumalabas ay one point three. Ayan, one point three. So, yung problema guys ay sira na tong capacitor niya, kaya mahina na siya. Uh, hindi niya na kaya mapaandar tong fan na to. So, kabit ko na to guys at assemble ko na at babalikan ko kayo. So, yan lang yung problema. Capacitor lang, no? So, balik ko lang to. Okay na tong uh, ginawa natin na tong Asahi na to. So, on na natin. One. Oscillate. Ayan, one. Ito guys, oh. Kita nyo, umandar na siya. Ayan, umandar. Hindi ko muna siya tinakpan para makita nyo na umaandar. Ayan. Ayan siya. Ayan, nag-oscillate na siya. Two. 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 Ayan.
three. Ayan. So yun guys, uh, hanggang dito na lang itong vlog natin na to. So maraming maraming sa pag salamat sa pagsama. So alam na guys. So umandar na siya, yan ah. Ayan. Uh, lakas. <laughs> Dito yung hangin niya. Ayan ah. So yun guys, hanggang dito na lang. So maraming maraming salamat. Paalam!